Pala, si Bossing ko.
Instructor ka pala ha. Magkano matawad? Baka 230.
Paano ba pagtamang apak ng preno?
Dagdag eh. Mawa naman sila naghanap buhay.
Eh kasi, yung perang dala ko kasi, kulang. Katapos pumunta kami ng bangko.
Patay tayo, matatalo pa ata tayo. Kahit 225 o 220.
Tamang-tama pa dun sa ano, kasi may 100 dito, 120 yung doon. Lalaki panggas.
Magkano ba? O, dagdagan mo na lang. Huwag lang 200, wala akong kikitain eh. <laughs> Kaya wala nagmamakaawa na kasi AC Garage, oh. Please naman, malayo pa pinagkuhanan namin yan.
Bibigyan ko pa yan.
Madaling araw.
Basta gas.
Di ba madaling araw pa natin kinuha yan? Sa pag-effort pala namin sa pagdampot. Tapos quality pa yung mabibigay ko sa inyo. G na yan, oh. G variant. Ma'am, ikaw na dagdagan mo. Baka sakali magkaigi tayo. O baka may gusto ka lang mo ng batiin or shout out. Wala.
Si Pamangkin kasi siya ang nag, ano sa'yo.
Boss, baka may babatiin. <laughs> Baka may babatiin ka lang. Ah, yan nga pala mga bossing. Ah, all the way from Pangasinan mga bossing. Kita nyo naman mga nadayo talaga sa atin mga bossing, malalayong lugar. Ayan, so may tiningnan sila sa ibang ano, kaso wala daw, di daw nila nakursunadahan. Kaya dito pumunta kay AC Garage sila, gwapo. Gwapo ba talaga si AC, boss?
Opo, boss.
<laughs> Ya, Yar, wala muna sahod. <laughs> Ginagalingan masyado malawad dito mga followers natin mga bossing. Boss, kahit 215.
215?
Baba pa.
Diba ano pa?
213.
Kasi yung doon, nakukunin ko, 120.
Oo.
Pero kung 100 dito, wala na kayo panggas.
213.
213.
Ikaw, syempre, ikaw na, <laughs> nagtuturo ka pa. <laughs> Tinuturuan lang ano, legit followers, mga bossing ko. Ito kasi yung legit followers natin talaga nanonood.
Tignan mo yung pamangkin ko na, fans mo, oh.
Kaya nga sumisenyo si Bossy kasi alam na alam niya tawaran talaga si AC Garage. Na talagang malambot. Boss, alam na alam mo talaga malambot si AC Garage, no? Alam na alam talaga ng mga legit followers. Boss, ikaw na magbigay ng price. Ikaw na tayo na magtawaran. Magkano?
200.
Dagdag eh. Mawa naman sila naghanap buhay.
25.
210.
25.
209.
205.
Doc! <laughs> 205 para sa ating mga boss. So mga bossing, papakita ko nga muna sa inyo. Bariyang-bariya talaga tatamaan natin ito mga bossing, pero all goods lang kasi malayo pa yung malayo pa sila. Tayo naman talaga malambot talaga tayo tawaran kasi gusto natin makatulong. Gawa ng Boss, commute lang kayo, di ba? Saan yung unang tinignan nyo? Sa? Sa QC? Eh di umiyak kayo, umuwi kayo ng iyak, iyak.
Naloko nga kami eh. Yung pinakita sa picture.
Ah, pagdating nyo doon, balugbog.
Pagdating doon, bulok.
<laughs> So yun, mga bossing kabayo, may tiningnan daw pala sila sa may QC. Kaso balugbog daw, kaya dito na sila rumekta. At ayun, pinakilala tayo nila ni Bossing sa kanyang... Boss, kaano-ano mo si Bossing? Ayan, tito niya. Boss, 208. 208.
205.
Sagad na yun?
Sagad na.
Hanggang buto na. Ah, wala kang babatiin?
Wala. May asawa ko lang.
<laughs> Anong pangalan ni mother?
Si Rowena Lin.
Ano oras kayo bumiyahe?
Alas 4.
Nang? Anong oras na ba?
3:20.
Di pa kami kumakain kasi sabi niya, unahin namin dito.
Sige na. Sa'yo na, 205. <laughs> Yun. <laughs> Mas mabait pa talaga si AC.
Opo.
Hindi namin inuna yung pagkain kasi sabi niya, "Uncle, punta muna tayo doon bago tayo
Baka magkaubusan. <laughs> Hindi, malakas talaga dito, boss. Marami po talaga tayong buyer.
Na magaganda yung ano, may pagpipilian sa
Oo po, may choices kasi talaga. Tsaka hindi talaga po ako nagpapauwi ng walang mauwi yung buyer. Kasi alam ko yung feel na bumiyahe ng malayo. Tapos pagdating mo doon sa unit, syempre, di ba, malulungkot ka.
Kaya tinatawaran ko sa'yo ng 200.
Happy ka naman, boss.
Opo.
Sige na, 205 sa inyo na.
Thank you.
God bless po. Thank you so much. Congrats kay bossing.
Punta kami sa bangko.
Ha?
Dagdagan namin yung pera namin.
Oo, sige, sige. Papasamahan ko na lang po kayo. Tay, happy ka naman.
Oo. Happy happy. Kasi yung sinabi ni pamangkin ko, nagkatotoo. Totoo. Hindi yung doon na niloko talaga kami na Pagod puyat.
Ngayon, may mauwi ka na, masaya ka. Masaya.
Oo.
Iba sa feel, no?
Tingnan mo naman itong puso brother ko. Ang ngiti niya, abot hanggang tenga.
<laughs> Hindi, at least nakatulong po ako sa inyo kahit kumita ako ng barya, goods na ako doon.
Salamat, sir.
Thank you so much, bossing. Congrats po, deserve niyo po yan.
Thank you.
Doc! Doc! Doc, wala mo na sahod. <laughs> Samahan mo muna sila. Gamitin na yung Vios. Thank you so much, ah. Napasaya ko naman kayo.
Opo, sir. Thank you.
Hindi nga, tunay.
Tunay nga.
Mabait na makausap.
Mabait.
<laughs> Ako na yung nagbabawas, no? <laughs> So yun, mga bossing ko, bali sold na po yung Toyota Vios. Happy naman po ako para sa kanila kasi meron silang mauwi. Kasi galing pa sila ng Pangasinan. Boss, tunay, no? Tunay Pangasinan pa kayo talaga.
Pangasinan talaga, boss.
Puro.
Napakalayo, ano?
Malayo, alas 4 ng madaling araw.
At least happy naman kayo kasi meron kayong mauwi. Tapos ako pa yung nagbabawas ng presyo, no? <laughs> So yan, mga bossing, gusto ko lang magpasalamat kila sir. At ingat po sa biyahe, boss, ha? Peace bomb po tayo. Thank you so much. Peace bomb po. Boss, thank you. So ayan, mga bossing, bali magpi-picture taking na lang po kami sa una ng kotse para makabiyahe na rin po sila. Duplicate, boss. <laughs> So ayan, mga bossing ko, bali picture taking lang kami. Sa na-avail nila sa atin na Toyota Vios, 2 days lang tumagal sa atin yon. Galing pa ng Novaliches. So ayun, tinepok na nila, buyer from Pangasinan. Kitang barya lang, goods na tayo, mga bossing. Importante nakakatulong tayo. At baka swerte yung ibinayad ni tatay, no? Malinis naman eh, no?
Opo. <laughs> Galing pang bangko yung boss.
Ah, di baka mapaikot ko na maganda, mga boss. Kaya ayun, binigyan na natin baryahan lang. Boss, Swerte ba yung sa pera mo pampaikot? Baka swerte, no? Baka mapaikot.
Swerte ako, hindi naman, oh.
Oh?
Oo.
<laughs> Sana nga.
Kasi dati ako negosyante. Ngayon yung pamangkin ko ang negosyante. Ako tumigil na. Siya yung negosyante ngayon.
Bali, picture taking lang kami nila, boss. Doc! Hindi pa sila nakain. Kakain na kayo ngayon. Masarap na kumain ngayon yan.
Babawi na.
Kasi naging productive yung araw nila ngayon at meron sila na uwi. Boss, thank you so much. Ay, susi! <laughs> Yar, susi pala! <laughs> Susi! So, ayan, nakakatuwa. Sold na po yan for only 205,000. Naka-Vios na sila. G pa po yan, oh. G bar yan. Blue, Jambi! Let's go na, Jambi! Ah, grabe, oh. <laughs> Walk up like this, Marlboro Lights, baka naman. Kahit isang rim lang.